Sa mga hamon at problema, kailangan lalabas yung the best version of ourselves. Hindi tayo malilito, hindi tayo mawawala. Sa mga pagsubok, kailangan lalabas dito ang the best version of ourselves. Katulad ng gold. Di po ba? Mga bato at lupa, kinukuha. At para mailabas yung totoong gold, kailangan isalang siya sa apoy. Katulad sa ating pamumuhay ngayon, tayo'y isinasalang ng Panginoon sa apoy para lalabas ang totoo at yung totoong pananampalataya natin.
Pasensya Mangapit, Belen Ventanilla, Conrad.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Noong panahong iyon, pinag-uusapan ng ilang tao ang templo, ang kaha- kahangahangang mga bato na ginagamit dito at ang mga palamuti nito na inihan, inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi ni Jesus, darating ang panahon, lahat ng makikita ninyong iyan ay iguguho. Walang batong ititira sa ibabaw ng kapwa bato. Tinatanong nila si Jesus, Guro, kailan po ito mangyayari? At ano ang magiging palatandaan na ito'y magaganap na? Sumagot siya, mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ninuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, Ako ang Mesiyas, at dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong mabagabag kung makabalita kayo ng mga digmaan at mga himagsikan. Dapat darating, dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating ang karaka-raka ang wakas. At sinabi pa niya, makikipagdigma ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol, magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakilakilabot na bagay at mga kagilagilalas na tanda buhat sa langit.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa ating Ebanghelyo mula kay Lucas, dinala tayo ni Jesus sa pagninilay-nilay sa mga pangyayari sa ating paligid. Ang kanyang mga salita ay nagbigay liwanag sa mga kaganapan sa mundo, kabilang ang mga kalamidad, pandemya at kaguluhan. At ito'y naranasan natin ngayon. Inilahad niya ang pag-usbong ng mga bulaang propeta na magdadala lamang ng kalituhan at pang-alipusta. Sa ating reflection, napagtanto natin na ang pagbabago at pangyayari sa ating mundong ito ay bahagi ng kasaysayan at diwa ng tao. Ang pagsusuri natin sa mga ito ay hindi lamang para matakot, kundi upang magkaroon ng maayos na pag-unawa sa likas na kilos at pagkakaroon ng awa. Sometimes, pag, if we encounter problems, madalas na ating reaksyon ay nagda-doubt tayo, parang nag-anxiety tayo kung ano ang dapat nating gawin. But ito'y darating talaga sa buhay natin, lalo na the consequences sa mga, mga ginagawa natin. Ito'y nagdadala sa atin na malilito tayo. But remember, every time that if you encounter maybe the hardest point of your life, huwag niyong kalimutan na mayroong Panginoon. Minsan, pag naranasan natin, nakalimutan natin ang Panginoon. Kung darating sa buhay natin ito, mas lalo pa tayong hahawak sa Panginoon. Dahil remember, sa sinasabi ni Kristo, ang sanga pag nakawalay sa puno, hindi ito makapamumunga. Ang punong ito ay si Kristo at tayo ang mga sanga. Wala tayong magagawa pag nakahiwalay tayo sa Panginoon. Darating itong mga pangyayari sa mundo. Darating itong mga problema sa buhay natin. But huwag niyong hayaan Na makalimot at makahiwalay kayo or tayo ay makahiwalay sa Panginoon. Sa mga pamilya, maaaring makita natin ang mensahe ni Jesus na ang pagiging handa sa mga pagbabago at pagmumulat sa mga pangyayari ay mahalaga. Sa harap ng mga hamon, ang pamilya ay dapat na nagtutulungan at nagmumulaan ang pag-unawa at pagmamahal. Nakikita natin sa social media, yung sa bus, ang nagpapatay yung pinusil yung magulang, yung anak, dahil, dahil lang sa kayamanan. Wala nang pag-uunawaan dahil nandoon na yung kasakiman. Pinaalalahanan tayo. Sa pangyayari ngayon, mas lalo pa natin paigtingin yung pananampalataya natin sa Diyos, lalo na yung kailangan nating we should emulate yung virtue ng mahal na, na mahal na Birhen. Remember, kung kayo ay nakatayo in the foot of the cross na nag, nakabayubay yung anak ninyo, if you at the beside of the Blessed Virgin Mary, ni Mama Mary, nako, hindi natin maipinta o ma yung naramdaman ng mahal na ina. Pero tahimik lang siya, pinagninilayan niya sa puso niya. Nanatili pa rin siya sa paahan ng krus. Katulad ng buhay natin, na sana katulad ni Maria, na kahit anong hamon sa buhay na darating, kahit ano yung pangyayari sa mundo natin, kailangan pa rin tayo na nanatili sa ating pananampalataya kay Kristo, sa ating Panginoon. Para maisabuhay ang mensahe ng Ebanghelyo, mahalaga ang mga hakbang na nagsisimula sa ating pang-araw-araw na buhay. Una, kailangan natin magkaroon ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay ng lakas sa atin yung pagmamahal ng Panginoon na kahit anong hamon sa buhay natin, if we entrust ourselves to the love of God, we can sustain and persevere kahit anong mangyari sa mundo. Kahit anong mangyari sa buhay natin, kahit anong mangyari sa pamilya natin, kailangan nanatili tayo sa ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Pangalawa, ang pagtutok sa pagmuni-muni at pagsusuri sa sarili at sa ating kapwa ay nagbubukas ng landas para sa tunay na pag-unlad.
Itong mga problema, mga hamon, darating talaga sa buhay natin. Pero ito'y nagtuturo sa atin na yung kahinaan natin, pinapalakas tayo sa mga na-encounter natin. Kailangan malakas at palakasin natin yung mga, yung ating sarili. Tingnan natin yung ating weakness as we entrust it to God na magiging strength natin. Sa mga hamon at problema, kailangan lalabas yung the best version of ourselves. Hindi tayo malilito, hindi tayo mawawala. Sa mga pagsubok, kailangan lalabas dito ang the best version of ourselves. Katulad ng gold. Di po ba? Mga bato at lupa, kinukuha. At para mailabas yung totoong gold, kailangan isalang siya sa apoy. Katulad sa ating pamumuhay ngayon, tayo'y isinasalang ng Panginoon sa apoy para lalabas ang totoo at yung totoong pananampalataya natin. The best version of ourselves ay lalabas lang ito pag tayo'y nakatutok and we entrust ourselves sa Panginoon na kahit anong hamon sa buhay, manatili tayo nananampalataya at nagmamahal sa Diyos. Mahalaga rin ang pagiging bukas sa mga pangangailangan ng iba, lalo na sa mga pangangailangan ng tulong at pagmamahal, sa pagsusulong ng pagkakaisa at pagkalinga sa bawat isa. Maaari nating maisabuhay ang mensahe ng Ebanghelyo at maging liwanag tayo sa mundo. Sa ating paglalakbay sa landas ng pag-aayos at pag-unlad, naway patnubayan tayo ng Diyos sa bawat hakbang na ating tatahakin. Amen.